Bakit nakakaranas ng pulikat tuwing gabi at mga simpleng solusyon na talagang gumagana para maiwasan ito? Ang mga night cramp ay isang hindi kasiya-siyang karanasan na naranasan ng bawat isa sa atin. Bagamat hindi ito mapanganib para sa ating kalusugan, maaari itong maging masakit at hindi komportable na gustong itigil ito kaagad. Ang mga night cramp ay hindi sinasadyang pag-urong ng itaas na binti, guya, at paa. Iba sila sa restless leg syndrome. Ang restless leg syndrome ay hindi masakit at hindi pumipigil sa paggalaw ng binti at balakang. Ang mga pulikat ay ganap na naparalisa ang mga binti when they strike at karaniwang tumatagal mula sa ilang segundo hanggang ilang minuto. Kung nagdurusa ka sa mga ito, subukan ang ilan sa mga paraang ito at tingnan kung alin ang gumagana para sa iyo. Ang mga dahilan para dito ay hindi alam, ngunit malamang na ang mga kakulangan sa sustansya at isang laging nakaupo na paraan ng pamumuhay ay ilan sa mga dahilan na nagdudulot ng ganitong kondisyon. Kahit na ang mga dahilan ay hindi malinaw, ang ilang mga paraan ay makakatulong sa iyo na maibsan ang mga night cramp at malampasan ang mga ito sa tuwing nangyayari ang mga ito. Kung nagdurusa ka sa mga ito, subukan ang ilan sa mga paraang ito at tingnan kung alin ang gumagana para sa iyo. Pisikal na aktibidad. Ang pag-upo o pagtayo ng mahabang panahon ay maaaring humantong sa cramps. Kaya, huwag umupo o tumayo ng napakatagal. Sa halip, lumakad ng higit pa at gumalaw sa buong araw. Kahit na ang ilang light na pisikal na aktibidad ay makakatulong sa iyo na mapabuti ang kondisyong ito. Stretching. Kapag nagising ka sa kalagitnaan ng gabi dahil sa mga night cramps, hilahin ang apektadong kalamnan upang mas mabilis itong ma-relax dahil ito ay isang paraan upang matigil ang cramps. Pag-inom ng maraming tubig. Ang tubig ay lubhang kapaki-pakinabang para sa ating buong katawan. Ang pananatiling hydrated ay maiiwasan ang mga muscle cramp. Kaya huwag kalimutang uminom ng tubig. Massage at acupuncture. Ang deep tissue massage at acupuncture ay may napakalaking epekto sa iyong katawan na binabawasan ang posibilidad ng paglitaw ng mga cramp sa gabi. Epsom salt bath. Ang Epsom salt ay naglalaman ng mataas na halaga ng magnesium na nagpapahinga sa iyong mga kalamnan at pinipigilan ang mga cramp. Gamitin ito upang maghanda ng hot bath at magbabad dito ng ilang sandali. Kapag kailangan mo ng agarang lunas, i-massage ang kalamnan na apektado ng cramp gamit ang asin na ito. Makakatulong ito sa iyong kalamnan na makapagpahinga at mapalakas ang sirkulasyon. Pagtaas ng iyong antas ng magnesium. Ang magnesium ay isang mahalagang mineral sa pagpapahinga ng kalamnan at connective tissue.
Sa makatuwid, kung madalas kang magkaroon ng mga night cramp, dagdagan ang paggamit ng magnesium sa pamamagitan ng pagkain ng mas maraming pagkain na mayaman sa mineral na ito. Ang mga plum, tuyong prutas, mani, avocado, buto, ay ilan sa mga pangunahing pinagmumula ng magnesium. Maaari ka ring gumawa ng homemade magnesium oil na gagamitin sa pagmasahe ng iyong mga kalamnan dito. Pakuluan ang kalahating tasa ng tubig at pagsamahin ito sa kalahating tasa ng magnesium oil. Pakuluan ito hanggang sa mabawasan ang likido. Hayaang manatili ito sa tabi upang lumamig ng kaunti. Ilagay ang langis sa isang spray bottle para mas madaling ilapat ito sa iyong katawan.
바람이 불어온 그 밤에 잊고 지냈던 조각들이 난 떠올라. 순간에 falling down. 감추려 애썼던 마음 다 들킬까봐 도망가 버렸지 yeah. 깊은 밤 잠든 널 내 안.